Ano kaya magiging itsura ng snow powder purple slime? Tara, gawa tayo! Game! Ayan, at excited na akong gawin. Unang-una ay maglalagay tayo dito ng snow powder. Hindi to totoong snow ah. Snow powder lang ang tawag dito. Ngayon naman ay lalagyan natin ito ng tubig. At makikita ninyo na dumadami ito at nag expand dahil ina-absorb niya yung tubig.
Enzo!
Lolo!
Anong ginagawa mo?
Gagawa po ako ng snow powder purple slime, Lolo.
Snow powder?
Opo, Lolo, snow powder. Naglalagay na po ako dito ng white glue sa pinaka-snow powder na nilagay natin kanina. At ready na po itong halu-haluin.
Wow! Malamig ba yan?
Hindi po ito malamig, Lolo, dahil hindi naman po ito totoong snow.
So hindi yan natutunaw?
Hindi po.
Aba! Ang galing!
Opo, Lolo. At tingnan niyo po, oh.
Parang nabubuo na kahit wala pang activator.
Dahil ina-absorb po, Lolo, ng snow powder yung pinaka-glue natin. Ngayon naman po ay maglalagay na po tayo dito ng purple powder para po magkakulay na po yung ating slime na ginagawa.
Haluin mo na!
Opo, Lolo, para magkaroon na po ito ng kulay.
Bakit mo naman lalagyan ng gulay?
Lolo, hindi ko po lalagyan ng gulay. Kulay. Kulay purple po. At tingnan niyo po, oh.
Wow! Parang ube ice cream.
Oo nga po, Lolo, no? Ngayon naman po ay lalagyan na po natin ito ng activator para magsimula na po itong mabuo at maging slime. Hahalu-haluin lang po natin ito ng dahan-dahan, ng pabilis, ng pabilis, na parang ganito po, Lolo. At tingnan niyo po.
Hindi pa nabubuo.
Opo, Lolo, hindi pa po ito nabubuo. Kailangan pa po natin itong ilagay sa pinaka-board po natin para mamasa-masa, ma-stretch-stretch at gumanda po yung texture niya. Ayan po, Lolo, nailagay ko na po sa board at lalagyan ko po ulit ito ng activator. Naglagay na rin po ako ng activator sa aking kamay para hindi po dumidikit kapag minamasa-masa ko po.
Ang galing! Para pala yung tinapay?
Opo, Lolo, para po itong tinapay. Mamasa-masahin po natin ito. At tingnan niyo po, napuputol-putol pa po at nadudurog pa po itong slime na ginagawa natin. Kaya kailangan po natin itong masahin ng ganito. Parang tinapay po talaga. Para po ma-absorb ng pinaka-glue, yung snow powder at yung activator. At tingnan niyo po, Lolo, unti-unti na siya nagiging stretchable at ang ganda po ng kulay.
Oo nga!
At maya-maya po, Lolo, ay makikita niyo po na stretchable na po ito at magiging parang spider web kapag naset na po ito ng maayos. Ngayon po ay kailangan lang po natin itong stretch-stretch, masa-masahin at pagulong-gulungin.
Aba!
At tingnan niyo po, Lolo, napapansin niyo na po ba na gumaganda na yung texture niya? Kaya kailangan pa po natin itong pindot-pindutin at masamasahin pa.
Aba, ang ganda!
Opo, Lolo.
Ipakita mo na sa kanila.
At charan, tapos ng ating snow powder purple slime. Tingnan niyo naman. Ang ganda oh. Oh, parang spider web oh. Kaya, gawa na rin kayo.